Hindi laging ako yung makakasalamuha mo.
Oo, salamat.
Hindi laging ganito ang mababangga mo.
Nasangkot sa banggaan sa kalye ang sasakyan ng komedyanteng si Jerald Napoles. Matapos manood ng live sa laban ng Gilas at Dominican Republic World Cup opening. Ibinahagi ng komedyante ang nasangkutang banggaan sa pamamagitan ng isang mahabang Facebook post at kasama ang video ng usapan nila ng driver. Aniya ay nabangga ang kanyang kotse ng isang truck. Pauwi na siya ng panahong iyon nang biglang nasuyod ang kanyang minamanehong sasakyan. Umangat ang bumper ng kanyang kotse at hindi na siya nakaandar dahil sa tuloy-tuloy na ang truck na halos patawid na sa daan at parang wala man lang tinamaan. Maging ang nakasakay sa passenger seat ng truck ay parang deadma lang umano, kung kaya ay hinarang na niya ang sasakyan at pinababa ang driver upang makausap ito. Sa halip na ireklamo ng komedyante ang nasabing insidente, ay minabuti na lamang nito na palagpasin. Dahil sa alam raw niya na walang kakayanang pang-areglo ang driver para sa sira ng kanyang sasakyan. Saad ni Jerald, "Katatapos ko lang manood ng Gilas Pilipinas versus Dominican Republic sa FIBA World Cup opening. Masaya ang experience kahit hindi tayo nanalo sa game. Pauwi na ako sa amin nang biglang naaksidente pa at nasuyod bangga ng truck. Umangat bumper ko, basically nauna na ako pero ipinasok pa niya sa lane ang truck kaya paangat ang wasak ng bumper ko. Hindi na ako nakaandar kasi tuloy-tuloy ang truck. Halos patawid na siya na parang walang tinamaan. May kasama siya sa passenger seat niya sa side ko na parang deadma lang. Hinarang ko ang truck para kausapin sa nangyari kasi parang unahan na niya ako. Pinababa ko si kuya at eto na sa video ang usapan namin. Sa madaling salita, alam ko naman na ang tanging solusyon sa bangga ay ipaayos. Kung irereklamo ko naman at ipipilit ko ang kakayanan at pagbayarin si kuya driver, siguradong ikakaltas pa sa sahod niya to, imbes na solusyon, dagdag problema pa ang mangyayari. Magiging komplikado pa sa pag-aayos at paghahabol para mapanagutan niya. Bilang ako ang mas may kakayanang pinansyal, hindi ko na kinumplika." Pinagsabihan niya rin ito na mag-iingat sa susunod dahil hindi lahat ng maaksidente ng driver ay kagaya niya na kayang palampasin ang ganoong pangyayari. Mapalad na lamang sila na pareho silang ligtas sa aksidente. Pagpapatuloy ni Jerald, "Pinagsabihan ko na lang siya na sa susunod ay mag-iingat dahil pareho kami mapalad na ganito lang ang nangyari. Gaya ng sinabi ko sa video. Kadalasan hindi gaya ko na palalampasin lang ang ganitong aksidente ang makakasalamuha niya." Mensahe naman ni Jerald para sa driver na pinangalanan niyang Kuya Rancy na mag-ingat at nawa ay ito na ang huling disgrasyang masangkutan niya at magsilbi na ring aral sa kanya ang nasabing aksidente.
Mababasa naman sa komento ang nag-aalalang si Kim Molina na kasintahan ni Jerald. Anya, yung nasa malayo ako ngayon para sa shooting ng bagong pelikula tapos ito bubungad sa akin pagbukas ng phone. Wag naman ganun, kuya driver. Tinawagan ko agad-agad Jerald nung nakita ko tong video. Yung puso ko, Diyos ko. Sa lahat po ng nagmamaneho, lahat po tayo ay gusto ng makauwi at madalas mainit ulo sa traffic pero mag-ingat naman po tayo please. Pakiusap.